Hello guys, good morning. Ito, dumating akong parcel. Buksan ko muna. Ano ba ito? Ano kaya ang order? Ay, ito, libre. Ay, maganda na yung libre nila, oh. Freebies. Mm, freebies.
Happy na yan.
Libre lang to guys, oh.
Wag, happy na yan.
Tapos, pa-freebies yan dito sa in-order kong ano ba to? Tali. Ipit to sa buhok. Hmm, ano klase to? Ah, ano pala to siya? Kala ko di, ano to, di kagat. Clip pala to. Ay, ang cute. Pambata man ata ni. Agoy, ka-cute ba, uy? <laughs> Ang ganda, oh. Oh. Ano siya, paru-paro. Ganda. Ay, wala, natanggal. Ngik, sayang. Yan, ang paru-paro. Ang ganda ng mga kulay, guys. Hmm. Ito. Ayun, natanggal. Ilagay mo to, Pau. Ganda. Hmm. Yan. Wala, ang daming na... Saan man na, oy? Dalawa yung nawala. Tapos isa lang yung dito. Nawala si Pearl. Ayun dito. Maganda niyang Pearl. Nawala. Ito yung isa. Ilan ba to? <clears throat> Wala, ang daming nawala, uy. One, two, three. Ang cute, ah. Three, four, dito. Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, hmm? Two, three. Wala. Ano sa man nga? Natanggalan man. Wala, wala siyang ano.
Bakit? Hmm, ganyan lang siya. Parang hindi siya magandang ano. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Bali, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, eighteen, nineteen, twenty, hmm, twenty-one. Walang mga ano, pearl, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-four peraso. Sakto. Yan. Okay, ito naman. Itong isa guys, ano kaya ito? Ay, ito maganda. Hmm, ganda ng kulay. Oh, may kapalit na pa, oh. Diba, ubos na yun dyan? Ay, ang cute, oh. One. Ay, ang ganda ng red. Two, three, four, five. Ano kaya to? Libre or kulang? Ilang piraso ba yan mamaya? Five. Ito naman, small. Small but terrible. Ayan. One, two, three. Ang ganda ng kulay. Ang kintab. Four, Five. Ah, bali, dalawang maliit, isang malaki. Limang malaki. Okay. Last, first. First to the last. Ah, first three. Ano man to? Hmm? Ano man to? Pareho lang. Wala. No, pareho lang din siya. Ba't ang dami? One, two, three, four, five, six. Bakit naputol to? Hindi maganda yung pagkagawa nila. Kasi natatanggal yung pinaka, ano, natatanggal yung pinaka pearl niya. Six. Job, back job. Ganda pa naman sana kay paro-paro. Ang ganda guys. Pero mas gusto ko to kulay red. Ang ganda ng kulay. Super ganda. Ito ang ganda. Grabe, napakaganda guys. Ganda mga kulay niya. Ang liit lang. Bakit? Ang liit lang. Marami. Ito naman yung maliit. Ang cute, cute.
Yan, tapos din. Tapos din guys. Ang aking order. Mm. So guys, ang ganda. Ganda ng libro niya. Hmm. Sama na nga. Bago, bago, tapos sira agad. Oh, natanggal. Sayang.
Ay, ay.
Sayang. Hindi, ito lang naman. Pero okay naman, maganda siya. Okay.
Be.
Sayang.
Agis mo sa akin.
Sayang naman. Ang ganda pa na. Ang lambot pa naman sana. Eh. Ganito guys, oh. Belt bag. Kaya lang, natanggal yung isa. Sayang naman. Ang gawin dito, paano nga ba ito? Para maibalik. Balik. Talian mo kaya?
Bila be.
Neka dito.
Iyakuan mo kay.
Eh, ito. Hagis ko dito ah. Ano sa loob ah. Kala ko may ginto. Joke yan. Nasa loob. Ta itali mo dyan. Para ano? Sayang naman.
Paano Italian ang naputo?
Itali mo dyan sa ano? Sa may, di ba may butas sa gitna? Dyan mo itali. O di kaya lagyan mo na lang ng ano? Scotch tape. Akin na nga. Punta ka dito. Akin na. Ayan guys. Bye-bye.
Magkilagay ko din na.